Kahit wala ng U S bases sa Region three, nanatili pa rin ang bansag na Sin City sa ilang bayan sa Pampanga na pugad ng iligal na sugalan at prostitusyon at ball shows. Sa Angeles nga raw parang convenience store dahil twenty-four hours ang kanilang operasyon. Narito po ang aming eksklusibong report. Dekada otsenta pa raw nung nandito pa ang mga base militar ng Amerika, Sin City na ang tawag sa mga bayan ng San Fernando, Mabalacat at Angeles City sa Pampanga. Pero ngayon, wala na ang mga kano, wala naman daw nagbago.
Dahil nandito lahat yung mga masasamang bisyo, pasugalan, prostitution.
Maski ang simbahan sa Angeles, tila suko na rin.
Hindi nawawala sa akin pagpapaalala, pero ewan ko, matindi ang kapangyarihan ni Taning kung tungkol sa laman ang pinag-uusapan.
Sa surveillance ng News five, kahit walang piyesta, tuloy ang mga peryahan at pasugalan sa Mabalacat at Angeles City. Dinudumog din ang mga bold show sa San Fernando. At maging sa Angeles City na sinasabing red light district ng Pampanga. Huli rin sa aming kamera ang mga babaeng naghuhubad. Ang mas matindi pa, tila raw twenty-four seven na convenience store ang prostitusyon sa Angeles.
It turned out to be a very cancerous, cancerous situation na wala ng solusyon.
Noong isang taon, nag-raid ang mga pulis kasama ang News five sa isang club dito sa Angeles. Pero nang ito'y aming balikan, ang patay sinding ilaw nakabukas na naman. Giit ng mga pulis, hindi nila kinukonsente ang mga illegal sa kanilang lugar.
Dito sa lugar ko, walang ball dito, walang walang mga nude show dahil yan ang mga pinagbabawal namin.
Pero tila kumambyo si Chief pagdating sa problema sa prostitusyon.
Pag nagiging progressive yung isang lugar, ganyan talaga yung kwan, ganyan talaga yung mga bagay na nangyayari.
Sinubukan ng News five na kunin ang panig ng mga lokal na opisyal, pero lahat sila tumangging magsalita sa amin. Hindi naniniwala ang mga residente ng Pampanga, maging ng ilang religious groups na hindi alam ng hepe ng P N P Region three, ng Provincial Command at maging ng Chief of Police ng Angeles ang pagkalat ng prostitusyon at pasugalan sa mga naturang lugar. Ang tanong tuloy nila ngayon, hindi kung may patong ba o wala, kundi magkano kaya ang ibinibigay ng mga sindikato ng sugalan at prostitusyon na ito sa mga otoridad kung kaya't hindi sila mahuli-huli. Erwin Tulfo, News five.